Magandang araw mga bata! Ako si Janeil at ngayon ay tatalakayin ko ang estruktura at gamit ng wika, mga uri at kayarian ng panag-uri at paksa. Halika na't makinig at matuto sa aking talakayan. Ngayon, simulan na natin ang ating aralin. Ano nga ba ang syntax? Ang syntax ay ang pag-aaral o pag-uugnay ng mga salita para makabuo ng mga parirala, sugnay at mga pangungusap. Ano nga ba ang parirala? Ang parirala ay grupo ng mga salita na may tiyak na kahulugan ngunit walang diwa. Ang sugnay naman ay ang grupo ng mga salita na may simuno at predikado. Maaaring maging buo o hindi buong diwa. Halimbawa na nito ay nang bumuhos ang ulan. Ang pangungusap naman ay isang buong diwa na maaaring nagsasaad ng kaisipan, tanong, utos at damdamin. Yan ang kahulugan ng syntax. Susunod ang panag-uri. Ang panag-uri ay bahagi ng pangungusap na nagbibigay kaalaman o impormasyon tungkol sa paksa. Mayroong anim na uri ng panag-uri. Ito ay ang panag-uring pangalan, panag-uring panghalip, panag-uring pang-uri, panag-uring pangdiwa, panag-uring pang-abay, at ang pang-anim ay ang panag-uring pangwatas. Ano nga ba ang panag-uring pang-uri? Ang panag-uring pang-uri ay naglalarawan ng katangian, anyo, o kalagayan ng simuno. Madalas itong ginagamit upang bigyang diin ang mga aspeto ng simuno na nakakaakit ng pansin. Sa madaling salita, pag sinabing pang-uri, ito ay naglalarawan sa pangalan o panghalip. Halimbawa na rito, ang bulaklak ay napakaganda at puno ng kulay. Ang paksa o simuno na ginamit sa pangungusap ay bulaklak. At ang panag-uri naman sa pangungusap ay napakaganda. Ikalawa ay ang panag-uring pangdiwa. Ito ay gumagamit ng pandiwa upang ilarawan ang aksyon o ginagawa ng simuno. Karaniwan itong naglalarawan ng kilos na isinasagawa. Pag sinabing pangdiwa, ito ay ang kadalasang nagsasaad ng kilos o gawa. Halimbawa, ang mga estudyante ay nagtutulungan sa kanilang proyekto. Ang paksa o simuno ng pangungusap ay ang estudyante at ang panag-uring ginamit sa pangungusap ay ang nagtutulungan.
Ikatlo ay ang panag-uring pangalan. Ito ay isang pangalan na naglalarawan sa simuno. Pag sinabi nating panag-uring pangalan, ito ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop at pangyayari. Halimbawa narito, ang guro ay isang mahusay na tagapagturo. Ang paksa o simuno ng pangungusap ay mahusay, at ang panag-uri sa pangungusap ay ang guro, dahil ang guro ay nagsisilbing pangalan. Ang ikaapat naman ay ang panag-uring panghalip. Ito ay isang uri ng panag-uri na gumagamit ng panghalip upang ilarawan ang simuno. Karaniwang ginagamit ito upang tukuyin ang isang bagay, tao o kaisipan ng isang mga tiyak na paraan. Pag sinabi nating panghalip, ito ay bahagi ng pananalita na humahalili sa mga pangalan. Halimbawa na rito ay siya mismo ang nagdala ng pagkain. Ang paksa o simuno ay nagdala ng pagkain. At ang panag-uring ginamit sa pangungusap ay siya mismo, dahil yung siya mismo ay isang panghalip. Ano nga ba ang panag-uring pang-abay? Ito ay naglalarawan ng kalagayan, lugar o oras na ginagawa ng simuno. Ang mga ito ay madalas nagdadala ng kontekstado at aksyon ng simuno. Pag sinabi nating pang-abay, ito ay ay nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa nitong pang-abay. Halimbawa na rito ay ang ang mga bata ay naglalaro sa labas ng kanilang bahay, masayang masaya. Ang paksa o simuno ng ginamit sa pangungusap ay ang mga bata, at ang panag-uring ginamit sa pangungusap ay naglalaro at ang masayang masaya, dahil ang masayang masaya ay nagbibigay ng turing sa pandiwa na ginamit sa simuno. Ang ika-anim naman na uri ng panag-uri ay ang panag-uring pangwatas. Ang panag-uring pangwatas ay naglalarawan sa halaga, katangian o estado ng simuno gamit ang panag-uring nagsasaad ng katangian. Madalas ang naglalarawan ng pagkakaroon o kakulangan ng isang bagay. Halimbawa, ang kanyang layunin ay magtapos. Ang dapat gawin ay magsikap. Ang panag-uring ginamit ay ang magtapos. Ang salitang magtapos ay ginamitan ng salitang ugat na mag. Ito ay ang pagtatawag nating paglalapi. Natapos na nating talakayin ang iba't ibang uri ng panag-uri. Ngayon naman ay ating talakayin ang kayarian ng paksa.
Kayarian ng paksa. Ang paksa ay maaari ring buuhin ng isang salita, isang parirala o isang sugnay. Tulad sa panag-uring, ang paksang iisahing salita ay ginagamitan ng isang pangalan, panghalip, pang-uri, pang-abay, pangdiwa at pangwatas. Pag sinabi nating parirala, ito'y lipunan ng mga salita na simuno at panag-uri at ginagamit lamang sa bahagi ng pangungusap. Kumbaga sa madaling salita, ang parirala ay koneksyon ng mga salita na hindi mabubuo sa isang pangungusap dahil hindi ito nagsisimula sa malalaking titik at kulang ang mga bantas nito. Upang mas maunawaan natin ang paksang iisahing salita, narito ang halimbawa. Sila ay bibigyan ng seminar tungkol sa pagplaplano ng pamilya. Ang paksang iisahing salita rito ay sila. Bakit nga ba sila ang ginamit? Kasi imbis na pangalan ang gamitin tulad ng si Joy at si Christine, ang ginamit na lang ay salitang sila bilang representasyon ng maraming taong tinutukoy. Bukod pa roon, maaaring buuin ng pariralang pang-ukol o pariralang pawatas ang paksa. Halimbawa ng pariralang pang-ukol, ang para sa amin ay para sa inyo na. Ang salitang may salungguhit ay para sa amin. Ito ay ang pang-ukol na ginamit sa pangungusap. At para naman sa pariralang pawatas, nakawiwili ang paghuni ng ibon sa parang. Ang salitang may salungguhit ay ang paghuni ng ibon sa parang. Dahil ito ang paksa na ginamit sa pangungusap, kaya ito ang may salungguhit. Sunod naman ay ang paksang sugnay. Nang mayaman sa likas na kayamanan ang Pilipinas ay hindi mapasusubalian. Ang salitang may salungguhit ay nang mayaman sa likas na kayamanan ang Pilipinas. Hindi kagaya ng ibang pangungusap na nagsisimula sa ang, ito, ang pangungusap na ito ay nagsimula sa nang. Maaaring sabihin na ito'y makikita sa mga tula dahil ang, ito, ang simula nito ay nagsisimula sa nang. Payak na simuno ang mga uri ng simuno sa itaas. Kapag may simuno ay may dalawa o higit pang salita, parirala o sugnay, ang simuno ay tinatawag na tambalan. Pag sinabi nating tambalan, ito ay dalawang salita o magkaugnay na salita. Kumbaga, ito'y kalipunan ng mga salita na may simuno at panag-uri, na maaaring may buong diwa o magpag-isa lamang.
Kung sa parirala ay kulang ang mga bantas, hindi ito maaaring mabuo. Ang sugnay naman ay maaaring kahit hindi buo ang mga salita, basta buo ang diwa nito ay maaari natin itong maunawaan. Narito ang mga halimbawa. Halimbawa ng simunong tambalang salita ay si Balagtas at si Wang Sisiw ay makatang Pilipino. Ang may salungguhit ay Balagtas at si Husing Sisiw. Sila ay ang dalawang tam- salita na pinagtatambal. Ang halimbawa ng simunong tambalang parirala. Ang hinggil sa lingwistika at sa kasaysayan ay hindi tinatalakay sa pulong. Ang salitang may salungguhit ay ang hinggil sa lingwistika at sa kasaysayan. Ito ay ang tambalan o ng parirala na ginamit sa pangungusap. Yun lamang. Maraming salamat sa pakikinig. Naway may natutunan kayo ngayong araw.